Hello mga kananay! Kayo ba ay namomroblema na rin dahil ang mga stress natin ay lumilitaw na sa ating mga pagmumukha? Ito mga kananay, mairerekomenda ko sa inyo itong Diamond Peel. Ayan, maggamit naman tayo ng galing sa Korea, di ba? Nauuso lang din naman. Subukan na natin itong Diamond Peel na ito na subok na subok ko na sa aking pagmumukha, na subok na subok na rin sa dami ng stress na dinadala. Pero naibsan pa rin dahil dito sa sabon na ito mga kananay, nawala ang freckles. Alam nyo ba yun mga kananay, yung mga pikas na tumutubo bigla sa mukha natin sa dami ng mga sabon na ginagamit natin, kasi sa dami ng sabon na nagsisilabasan sa market. Siyempre, di natin maiiwasan, susubukan din natin bumili ng mga sabon na yon at minsan nagkakausa yon para magkaroon tayo ng mga pikas sa mukha natin. Lalo na pag meron kang lahing Kastila, at ako nga mga kananay at meron kaming lahing Kastila, oy, mistisa. Ayan mga kananay, nawala po yung mga pikas na yon na naandyan. Dahil sa sensitive nga tayo sa mga kung ano-anong sabon, ito mga kananay, nang masubukan ko ito, hindi na ako nagdalawang isip dito. Ito na lagi ang ginagamit ko mga kananay. So pag gagamitin natin ito mga kananay, ilagay lang natin sa ating kamay at imasad sa ating mukha. Ayan, wag nating ikukuskos sa mukha natin mga kananay yung sabon kasi sensitive nga ang ating mukha. Ang skin ng mukha natin ay iba sa skin ng iba yan sa skin ng katawan natin. Kaya mga kaumami, kailangan natin maging maingat kung anong mga sabon ang gagamitin natin. Lalo na pag ang mukha natin ay oily at sensitive. Parang puso ba? Sensitive din. O di ba? Kailangan din ingatan. Di ba mga kaumami? Ayan mga kamami, i-recommend ko po talaga ito sa inyo at ito ay subok na subok ko na sa aking face. Yun, nawala yung mga freckles ko dyan. So, pag nagsasabon ako nito, lagyan mo lang ang kamay mo at yan, i-massage mo na yan dyan. Pagka-massage mo dyan ng ganyan, hugasan mo na ang iyong mukha. Ayan mga kamami. Yan, mapapansin nyo mga kamami, ayan o, di ba? Meron na kaagad na effect sa aking mukha, o, di ba? Mapresko siya mga kamami. Ayan, i-massage nyo lang ng konti. Hindi siya masakit sa mukha, hindi siya mahapdi. Tamang-tama lang siya mga kamami. Preskong-presko sa pakiramdam. O mga kamami, kahit na sobrang stress ka na, ito ang kailangan natin para balik ganda. So ano pang hinihintay mo mga kamami? Order na dito sa akin. ASAP now. Thank you so much.